Picture perfect na pamilya sa isang murder-suicide case. Isang maliit na pamilya ay natagpuang patay sa bahay nila noong linggo ng umaga sa Marrero, Louisiana. Isa daw itong kaso ng murder-suicide. Ang mga bangkay nina David Mata at Kelli Mata at mga anak nila na si Caden at Liam ay natagpuan ng anak nilang babae sa kanilang bahay ng umaga. Kababalik lang ng babae mula sa isang trip. Tumawag agad siya sa pulis. Ang hinala ay pinatay muna ni David ang misis niya at mga anak bago siya nagpakamatay. Isang kutsilyo ang nahanap nila sa bangkay niya na puro saksak. Nagpakasal si David at Kelli noong two thousand twelve matapos i-diborsyo ni David ang una niyang asawa. Ayon sa kanilang landlord, mukha daw picture perfect na pamilya ang mga Mata, ngunit sa ilalim nito ay kakaiba. Noong two thousand ten, binugbog ni David si Kelli at noong two thousand two, nahuli siyang may mahigit isang libong anabolic steroid tablets. Si Kelli naman ay nahuli noong two thousand eleven dahil nagbigay siya sa drugstore ng tumalbog na cheque na halagang thirty-three thousand pesos.